Mga kabayan, mayroon na namang lumalabas na usapan ngayon sa isang media platform, na ang Korean Aerospace Industries or KAI ng South Korea ay nag-offer ng 12 FA-50 Block 20 Fighting Eagle at 10 KF-21 Boramae Block 1 sa Pilipinas. Pero bago natin ituloy ang usapan, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Alam nyo namang marami ang naiinip dahil hanggang ngayon hindi pa rin lumalabas kung ano ba talaga ang bibilhin na multi-role fighting aircraft ng Pilipinas. Kahit ako naiinip na rin. Siguro ang dahilan naghihintay pa rin ang Pilipinas sa mga kumpanya na gumagawa ng mga jet fighters, kung alin ang may pinakamagandang offer na madaling bayaran at hindi gaano maapektuhan ang ekonomiya ng bansa. Kaya may lumabas na report sa isang media platform na ang Korean Aerospace Industries or KAI ng South Korea ay nag-offer ng kanilang 12 na FA-50 Block 20 at 10 units ng kanilang stealth na KF-21 Boramae Block 1. Ang FA-50 Block 20 ay latest upgrade ng FA-50, kung saan pinalaki ang kanyang external fuel tank, pinalakas ang AESA fire control radar at marami pang iba. Ang KF-21 Boramae Block 1 naman ay isang stealth at 4.5 generation na multi-role fighting aircraft kung saan nakadesign para sa mga dogfighting. Pwede itong kabitan ng mga long range at iba't ibang uri ng air-to-air missiles para sa kanyang mission. Alam nyo naman pag South Korea mag-offer medyo maganda, kaya kung sa akin malaki ang chance na kakagatin ng Pilipinas ang kanilang offer. Tapos pag performance ang usapan, talagang satisfied ang mga piloto natin sa FA-50 nila. Paano pa kaya kung ang upgrade version niya ang gagamitin ng mga piloto natin, mas lalong masatisfied sila. Ang problema lang dito, maliit lang siya kaya kaunti lang ang madadala niyang missiles at mga bomba. Pag ito ang kinuha ng Pilipinas, mas mabilis ang delivery compare sa F-16 Viper dahil tayo lang ang customer nila. Kaya nila makadeliver sa loob ng isang taon, kaya magagamit natin kaagad, may magagamit na kaagad tayo sa pagpatrolya sa West Philippine Sea. Pag nakita ng China na KF-21 Boramae sa airspace natin, mag-aalangan na silang lumapit. Ang KF-21 Boramae Block 1 ay nakadesign pa naman sa mga dogfighting kaya kaya niyang tapatan at talunin ang mga jet fighters ng China. Ang problema lang sa KF-21 Boramae Block 1 ay limitado lang ang capability niya pagdating sa air-to-ground attack dahil nakadesign lang talaga ito sa pang-dogfights. Pero pwede naman itong i-upgrade sa Block 2 depende na sa usapan nila, na maging available pa sa 2028. Kung pang-attack ng barko at mga base, nandyan naman ang upgrade na FA-50 Block 20 Fighting Eagle. Pwedeng gamitin ang KF-21 para i-clear ang airspace na dadaanan ng FA-50 para walang hadlang sa gagawin niyang mission.
Kaya malaking tulong ang KF-21 Boramae dahil sa kanyang air superiority na design, kaya niyang pagharian ang airspace natin, tapos masasanay pa ang mga piloto natin kung paano gamitin ang jet fighter na ito. Para pag nagkaroon na tayo ng KF-21 Boramae Block 2, sanay na ang mga piloto natin sa paggamit. All around kasi itong Block 2 na version, kaya pwede kabitan ng iba't ibang uri ng missiles para sa iba't ibang uri ng mission. Kahit hindi pa tested ito, kampante ang mga piloto natin dahil nasa quality ang gawa ng South Korea. Napatunayan na yan sa gawa nilang FA-50, kahit maliit na kakayanan niyang tapatan at talunin ang mga malalaking jet fighters. Ang kulang na units para sa 40 na requirements ng Philippine Air Force ay pwede na kunin ng F-16 Viper or Sub-JAS 39E or F. Kung hindi pa rin magkasundo, hintayin na lang nila ang KF-21 Boramae Block 2 na lalabas sa 2028. Sana kagatin na ng Pilipinas ang offer ng Korean Aerospace Industries ng South Korea dahil kailangan talaga natin ng mga jet fighters. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.